Magandang umaga. Maglalaba naman tayo ngayon. Ang araw po ng Biyernes ngayon. Pumasok na yung mga kasamahan ko. Ako maglalaba muna. Tapos mamaya babalik na lang ako doon. Naghiram pala ako ng ng brasan doon sa labas, sa baba. Naki, nanghiram ako. Para may gagamitin tayo sa paglaba. Dito tayo ngayon sa may ano, sa rooftop. Yan. Sa rooftop tayo. Para mas maganda maglaba dito. Dito tayo pwesto. Pwesto ko to yung camera ko dito. Ilalagay tayo sabon. Surf. Ayan, surf. Surf powder. Dagdagan natin. Ngayon, gasan natin to kasi madumi. Madumi. Mamaya, tatawag na yon. Radyo nandito pala. Dala-dala ko yung radyo guys kasi pag, tuma pag tumawag sila sa akin, maririnig ko kagad. Ah, doon sila sa site eh. Wala pa naman gagawin doon, wala pa sila iutos sa akin, kaya dito muna yung radyo. Kasi pag ako yung naglalaba, inuuna ko yung maliliit guys. Madali lang siya. Ah, mamaya, magsasaing ako para pagdating nila, ah, kakain na lang. Pero depende yun guys kung tatawagan ako sa radyo. Punta pa ako sa site. Andiyan lang yung site namin, no? Nandito tayo ngayon sa rooftop. Sa rooftop ng bahay ni Nana yung naarkilahan namin. Saglit lang to. Mamaya i-upload ko rin to yung video na to para mapanood nyo kagad kung ano yung mga anong status namin dito sa La Union guys. Kapit kami sa kalsada. Ingay. Ingay dito. Mga sasakyan dito maputulin yung takbo kasi highway.
Mamaya pag nagbanlaw tayo doon sa C R kasi bawal dito magtapon ng pinagsabunan. Bawal, pinagbawal tayo dito kasi napapaligiran din ng bahay dito sa, sa ilalim. Wala tayong downy, pabango. Tamad na ako mag Kaya tamad na ako bumili ng downy, gusto ko sana. Yan. Sunod na lang tayo mag-downy. Layo kasi bilihan dito. Oh, malapit na ako matapos oh. Wala lang downy. Malapit na tayo matapos. Tiyaga-tiyaga lang tayo sa pagbablog guys. Balang araw, ah, makakaahon din tayo sa kahirapan. Balang araw magiging isang content creator din tayo. Basta may tiyaga, malinaga. Kahit sa isang araw, dalawang beses na tayo mag-upload. Pwede na yun guys kaysa wala. Ang hirap kaya mag, ano, mag-content creator. Parang gusto ko lang sumuko eh. Kaso hindi pwede. Pwedeng mapagod pero huwag sumuko. Pwede magpahinga, di ba? Tama ba? Tiyaga lang. Matatapos na tayo. Paglaba. Okay na, pagtalon. Init dito guys. Sobrang init na. Ang aga-aga. Napakainit na agad.
Okay guys, tapos na tayo magsampay. Tapos na tayo magsampay guys. Pagod. Pakainit na. Ito yung baba namin, no? Woo! Init. Pahinga muna tayo saglit. Tapos bihis, bihis na tayo. So guys, tapos na yung trabaho natin. Punta na tayo sa site kung saan doon na tayo magantay sa mga tao na mamaya pauwi. Alas diyes. Alas diyes na pala. Okay, thank you for watching guys.